Magandang magandang umaga sa iyo, Congressman Raymond Democrito Mendoza, T U C P Party List and House Deputy Speaker. Kong, magandang umaga po. Baka nakamyo.
Yes.
Yan, yan. Kong, good morning.
Sir, good morning. Maayong buntag. Magandang umaga.
Si Alvin ito. O, mayong buntag, mayong aga. Ma- makasabot mo ko gamay magbisaya.
<laughs>
Pagamay lang. O, pero marunong ako mag-Ilonggo, Kong.
Ay, asawa na ko Ilongga.
<laughs> Ay, alaga Ilongga ba? Di mayong, mayong aga sa mga Ilonggo. Bugtaw na kamo ha. At may buntag kaninyong tanan sa mga Bisayan dako naman.
Mayan na aga.
Ano, Kong? Paano yan? May, may pag-asa ba na maisabatas itong uh, dagdag uh, sweldo na ating mga manggagawa o wala?
Oh.
Gagahulin tayo sa oras?
Oh, well, uh, may oras pa kasi uh, kahapon na uh, read out na yung uh, list of conferees. Uh, that's why, importante yung mag-bicam na tayo ka Kuya Alvin. Eh. So kasama ang, ang uh, kita niyo may uh, yung Senado may one hundred pesos, that was uh, the Senate last year pa. So tayo uh, kahapon eh two hundred pesos.
Opo. Mm.
So we asked for the bicameral conferees. So may mga pangalan na si Chairman uh, Fidel uh, Nograles of uh, Rizal, and then yung author natin si Congressman Jolo uh, Revilla, si Mark Go of Baguio, uh, siya naman talaga. We uh, cross swords sometimes in the committee pero <clears throat> mga, mga magaling naman yan. Magaling si Mark Go. So um, uh, sama tayo, being a deputy speaker and also one of the authors, and finally minority Gabriela Party List, si Ar- Arlene Brosas. So we call on the Senate na also, although busy sila sa other things, no, brother uh, uh, Alvin, I hope lang na uh,
Busy sila sa impeachment doon. O, sa- sana magkatiyempo sila, ano po?
oh, I know it is important, but this is also equally important na mapasa natin to. But uh, may mga kaalyado tayo, <clears throat> that's why I call on also the Akbayan, uh, talagang yan si Senator and a strong supporter, si Risa Hontiveros, and of course the authors that uh, led to this passage in the Senate.
Opo.
We have uh, Senator uh, Ramon Revilla and dating uh, Senate President na uh, Migz uh, Zubiri, uh, friend of labor talaga.
Opo. So paano, anong tansya mo? Ah, kasi ako naman, ang punto ko, Congressman, ayaw kong bigyan ng false hopes ang mga manggagawa. Siyempre may excite sila ngayon, oy, naipasa ng Kamara, pero ang ending pala, wala, o hindi uabot yung bicam, o di parang binuhusan ka naman ng malamig na tubig. Kaya ang tanong ko sa inyo, ga- gaano kayo kasigurado, kaya ba nating ipangako sa mga manggagawa in as far as the bicam is concerned?
Uh,
Kasi may presidente pa tayong dulo, di ba? Kailangan pa pirmahan eh. Dito lang muna sa legislative, kaya bang ipangako sa mga manggagawa ipapasa yan ng bicam?
Ganito na lang. Uh, it is a procedure that we have to follow talaga, uh, uh, Kuya Alvin. So uh, kami naman kahapon, medyo <clears throat> naninervyos kami. What if kung hindi? May palpak naman. Ba, paulit-ulit na pangako tayo na darating ng araw. Pero we've waited thirty-six years, uh, my friend.
Kaya nga.
I think we just can wait uh, three more days on Monday na tingnan natin.
Opo.
No promises, but at least napasa na sa both houses. So, depende na yan sa presidente na if ever natapos na sa BICAM. And I hope and I pray we met him two days ago that uh, he will do the right thing. It is his legacy. You know, the previous administration raised the salaries of uh, the policeman and of course the A F P. This time, this will be, this will be the legacy of President Marcos na si B B M, that he raised he raised the salaries of all five million minimum wage earners. Uh, kasama.
Opo. Actually, actually nakita ko nga po sa dyaryo, no nagbabasa po ako, abay nakipag-meeting pala kayo kay Presidente. Eh baka ikako sina- sinabi na ba, bin, binring up niyo ba sa Presidente yan, Mister President, oras naman na maipasa at dumating sa desk mo, pirmahan mo, huwag mo naman i-veto, pirmahan mo naman.
Huwag naman may veto kasi at one time also yung security of tenure law, tayo naman sa T U C P umabot na nasa uh, lamesa ng presidente, yung dating presidente, awa ng Diyos. Mahirap yun, uh, na-veto. So this time, dapat huwag naman ganyan, <laughs> walang vetoes. I don't want to talk about veto. I want to talk about the passage of this bill na long awaited uh, again thirty-six years ago. The first one was also done by T U C P uh, kasama Alvin.
Tama, tama po yun. Hindi, ibig ko po sabihin, nung nag-meeting kayo nung two days ago, hindi niyo po siya sinabihan na Mister President, huwag niyo naman i-veto, please.
Ang, ang, ang daming topic namin, uh, constant dialogue, uh, nandoon naman si Secretary Laguesma, yung mga labor leaders, pero we touch it on lightly lang. But I don't want uh, to preempt the decision of the president. What's important, I guess, is that anong decision sa both Congress and the Senate, hopefully he will respect that. The people have spoken, uh, kasama Alvin.
Tama yan. At ano sa palagay mo ang compromise amount? Sabi mo kanina, two hundred sa inyo, isang daan sa Senado. Ano yung compromise amount na increase?
Well, uh, again, pasalamat tayo ni Speaker Martin Romualdez and of course, uh, doon sa Senado, ganito na lang. Uh, the easiest way, we just adopt option one, is to adopt the Senate version. We've done that before. Then again, that's one hundred. Or let's meet halfway. Sa gitna tayo. Parang negotiation yan eh. Parang yung sa C B A. So one fifty. But then again, my stand is two hundred. But then again, again, we don't want to preempt the actions of both uh, bicameral, uh, well, the committees of those, the Senate and the Congress.
Oh.
So, uh, let's see. Pero this is a happy problem na uh, kasama Alvin.
Opo. So, opo.
Nandito na tayo. Tapusin na, please.
Tama nga. Tama po yan. Ano po, kami marami kami, mar- marami kaming manggagawa dito na, na magbebenepisyo sa, ma- sa ganyang dagdag sahod.
We want your support also, boss.
Kaya siyempre, susuportahan din po natin.
Oh.
Oh, by the way, gaano ba katindi ang pangangailangan na itaas? Kasi sabi ng iba, ang liit nga ng two hundred kung tutusin eh. Sa totoo lang, maliit nga yung two hundred. Lalo mas maliit ang one hundred. Gaano ba dapat ang realistic na dapat talaga na, na deserve ng mga manggagawa na increase?
Well, if you want the constitutionally mandated na living wage, that's one thousand two hundred in several studies of N G Os and of course universities.
Mm.
But then again, you know, we hear, and it has undergone long process, uh, both houses. two hundred pesos is a starting point, or one fifty or one hundred. Uh, as I said, uh, kasama Alvin, nandito na tayo, tapusin na lang. Uh, of all the uh, wage, kasi yung wage board tayo eh, only N C R nakapasa sa poverty threshold.
Mm. Yeah.
Lahat bagsak. Hindi pwede, is it a policy of this administration ni uh, uh, B B M na we maintain a minimum wage below poverty threshold?
Mm.
Masama naman yan. Surviving, uh, survival wages yan, di ba?
Oh, kaya nga.
Dapat iangat mo.
Oo.
Uh, iangat mo. If you have two hundred pesos, lahat, lahat, lahat na of all the regions of this country, uh, aabot na. Over the top na. Pero ano, at least na uh, it is a start. That's why uh, we are calling for this.
Okay. So sa lahat ng mga manggagawang nakamonitor sa atin ngayon, papasok na yan ng trabaho, ano ang uh, gusto mong maging state of mind nila, Congressman Mendoza? Dapat ba hopeful ba sila o cautious sila? <laughs> Kasi baka umasa sa wala. Ano po?
After thirty-six years, you know, kami na lang, uh, hope na lang talaga. And I said, I said yesterday, last night, sabi ko, when napasa ito, pasalamat ako sa mga kasama ko. There is still hope in this country. So please, uh, yeah, I am not promising anything. I am just one of the three hundred and of course the twenty-four senators. Uh, please uh, call your senators and your congressman, making sure talaga on Monday, tapos na ito. Uh, kasama Alvin.
Okay, sige po. Sana nga po, sana nga po. Kasi baka akala ng iba, approve na yun na yun. Ay hindi po, <laughs> may proseso pa.
Di, di po.
<laughs> May proseso pa.
<laughs>
Kailan tapusin. Baka, baka umasa kayo sa wala. Ano po? Yun, yun naman yung point ko.
Yeah. Yan sa yung kahapon, sabi ko, ngiti na tagumpay. Pero hindi pa to tapos. Uh, tapusin natin. So we've waited thirty-six years.
Opo.
Uh, I'm sure we can wait a few, few more days. Sana po, pasado na sa both houses, kasi uh, tapos na. Doon ang naman ni Presidente. So, Mister President, if ever umaabot na dyan, aabot na dyan sa lamesa mo, do what is right for your legacy.
Raising the uh, minimum wage is also raising the hopes and dreams of the Filipino workers. Para sa manggagawang Pilipino, uh, Kuya Alvin.
Well, well said. Maraming salamat, Congressman. Mabuhay po kayo. Good morning.
Mabuhay kayo, mabuhay. Thank you.
Si uh, Congressman Raymond Democrito Mendoza po, ang T U C P Party List at House Deputy Speaker. Para malinaw lang po tayo, ah, baka, baka kasi nagbubunyi na kayo dyan. <laughs> Yung iba baka pinangutang yun, sabi niyo doon. Pautang nga dyan, tataas yung sahod ko ng two hundred. <laughs> Hindi po ganun. Naipasa po nila sa komite, no po, third reading. So it's good as approved. Pero remember, magkaiba po ang bersyon ng Senate at ng House. So ibig sabihin, aayusin pa nila, magdidebate pa sila doon. Sino bang masusunod sa atin? Kami sa Senado na, na, na isang daan? O kayo sa Kamara na two hundred? O di siyempre, hindi, hindi naman papayag yung isa na patalo sa isa. Kaya baka ang ending, compromise. O di one fifty yun, one twenty, one fifty, ano po? O di ipagpalagay na natin nagkasundo nga sila. Kasi hindi pa, pa sila sigurado dahil yung Senado po, busy naman po <laughs> doon sa issue ng impeachment sa kabila. So baka hindi rin po makapaglaan ng oras, hindi ho ba? So ipagpalagay natin, positive tayo. Nagkasundo sila sa one fifty. Isasubmit pa po yun sa Office of the President sa Malacanang. At kapag vinito yan ng Presidente, o di wala, wala tayong asang dagdag sahod. Ang gagawin yan ngayon, ifa-file na naman, dadaan na naman ulit sa panibagong proseso both sa Senate at sa House. In the meantime, walang budget ang manggagawa, kulang-kulang ang pera ng manggagawa dahil wala nga pong dagdag sahod. At kung aasahan lang po na, ay may commercial ba ako? Ito na nga oh, ito na oh, makaremind ka naman. Para sa iyo itong sinasabi ko, Elena. Para sa forty mil, para may panghulog sila. forty thousand yan, kailangan mong itabi kada buwan. Eh kung hindi T U C at palit, inatasan, ipipilit, di ba? Patawagan nyo na yung taga, no, T U C P. Inatasan, ipangpilit ka dahil pauutangin ka nga ng gobyerno. Eh kung hindi feasible, eh ba't natin po ano, ipipilit, di ba? Patawagan nyo na yung taga, no, T U C P. Inatasan ni Pangulong Marcos ang Department of Transportation na gibain at palitan ang tinatawag na Mount Kamuning Footbridge sa Quezon City. Alam niyo yung Kamuning, di ba? Naalala ko naging report yan ni Bigornia dati. Yung mataas, yung matarik, yung di ba merong matarik po niyan? Kawawa yung mga matatanda. Yung, di ba yung mga tinawag po na Mount Kamuning ang naalala, B, mil, naalala ko dati, ginastify pa na ang slope niyan ay hindi ganyan po. Kaya Transportation Secretary V, mababang footbridge, twenty lang aksidente. Ewan ko sa inyo. Magandang magandang umaga po. Asan nyo na ten milyon tas dahil sa mga naitatalang aksidente at pagnanakaw sa lugar. Kita mo, ginastos nyo na ten milyon tas sayang lang din. Ay naku, ewan ko sa inyo. Magandang magandang umaga po. Ah, kay Jojo Garcia ba yan? O kay Congressman na pala eh. Nga now, Congressman Jojo Garcia. Kasi parang dinipensa pa nila, hindi, kaya yan. Siyempre kaya ni Bigornia yun. Hindi pa siya senior citizen nun eh. O, paano ngayon? Pag senior citizen, ano? Ah, sabi niya, ginawang ganun para safe.
<laughs> Ang mga tatawid. Kasi nga, pag, pag wala ngang ganon, ang tao matatawid sa EDSA. Alam mo naman, Pilipino, tinan mo sa Quezon Avenue. Di ba merong ano dyan, may footwalk sa Quezon Avenue? Nagkukrus yung foot, footwalk dyan eh. Ang mga tao saan dumadaan sa umaga, makikita mo nasa EDSA mismo. Tin ng mga nakamamayan, eh ba't ako susunod? Ganun po tayo. Konting lakad, ayaw yung elevator. Eh. Magandang magandang umaga sa iyo, Congressman Ray. <laughs> Pwede naman exercise eh. Magandang magandang umaga. <laughs> Konting akyat, ayaw natin. Gusto natin may elevator or may escalator. <laughs> Galaw. Pwede naman exercise eh. Magandang magandang umaga sa iyo, Congressman Raymond Democrito Mendoza, T U C P Party List and House Deputy Speaker. Kong, magandang umaga po. Kong! Baka nakamyo.
Yes.
Ayan, yan. Kong, good morning!
So, good morning, maayong buntag. Magandang umaga.
Si Alvin ito. O, mayong buntag, mayong aga. Ma- makasabot mo ko gamay magbisaya.
<laughs>
Pagamay lang. O, pero marunong ako mag-Ilonggo, Kong.
Ay, asawa na ko Ilongga.
<laughs> Ay, alaga Ilongga ba? Di mayong, mayong aga sa mga Ilonggo. Bugtaw na kamo ha. At may buntag kaninyong tanan sa mga Bisayan dako naman.
Mayad na aga.
Ano, Kong? Paano yan? May, may pag-asa ba na maisabatas itong uh, dagdag uh, sweldo na ating mga manggagawa o wala?
Oh.
Gagahulin tayo sa oras?
Oh, well, uh, may oras pa kasi uh, kahapon na uh, read out na yung uh, list of conferees. Uh, that's why, importante yung mag-bicam na tayo ka Kuya Alvin. Eh. So kasama ang, ang uh, kita niyo may uh, yung Senado may one hundred pesos, that was uh, the Senate last year pa. So tayo uh, kahapon eh two hundred pesos.
Opo. Mm.
So we asked for the bicameral conferees. So may mga pangalan na si Chairman uh, Fidel uh, Nograles of uh, Rizal, and then yung author natin si Congressman Jolo uh, Revilla, si Mark Go of Baguio, uh, siya naman talaga. We uh, cross swords sometimes in the committee pero <clears throat> mga, mga magaling naman yan. Magaling si Mark Go. So um, uh, sama tayo, being a deputy speaker and also one of the authors, and finally minority Gabriela Party List, si Ar- Arlene Brosas. So we call on the Senate na also, although busy sila sa other things, no, brother uh, uh, Alvin, I hope lang na
<laughs> Busy sila sa impeachment doon. O, sa- sana magkatiyempo sila, ano po?
oh, I know it is important, but this is also equally important na mapasa natin to. But uh, may mga kaalyado tayo, <clears throat> that's why I call on also the Akbayan, uh, talagang yan si Senator and a strong supporter, si Risa Hontiveros, and of course the authors that uh, led to this passage in the Senate.
Opo.
We have uh, Senator uh, Ramon Revilla and dating uh, Senate President na uh, Migz uh, Zubiri, uh, friend of labor talaga.
Opo. So paano, anong tansya mo? Ah, kasi ako naman, ang punto ko, Congressman, Ayaw kong bigyan ng false hopes ang mga manggagawa. Siyempre may excite sila ngayon, oy, naipasa ng Kamara, pero ang ending pala, wala, o hindi uabot yung BICAM, o di parang binuhusan ka naman ng malamig na tubig. Kaya ang tanong ko sa inyo, ga- gaano kayo kasigurado, kaya ba nating ipangako sa mga manggagawa in as far as the BICAM is concerned?
Uh,
Kasi may presidente pa tayong dulo, di ba? Kailangan pa pirmahan eh. Dito lang muna sa legislative, kaya bang ipangako sa mga manggagawa ipapasa yan ng BICAM?
Ganito na lang. Uh, it is a procedure that we have to follow talaga, uh, uh, Kuya Alvin. So uh, kami naman kahapon, medyo <clears throat> naninervyos kami. What if kung hindi? Eh, palpak naman. Ba, paulit-ulit na pangako tayo na darating ng araw. Pero we've waited thirty-six years, uh, my friend.
Kaya nga.
I think we just can wait uh, three more days on Monday na tingnan natin.
Opo.
No promises, but at least napasa na sa both houses. So, depende na yan sa presidente na if ever natapos na sa BICAM, and I hope and I pray we met him two days ago that uh, he will do the right thing. It is his legacy. You know, the previous administration raised the salaries of uh, the policeman and of course the A F P. This time, this will be, this will be the legacy of President Marcos na si B B M, that he raised He raised the salaries of all five million minimum wage earners. Uh, kasama,
Opo. Actually, actually nakita ko nga po sa dyaryo, no nagbabasa po ako, abay nakipag-meeting pala kayo kay Presidente. Eh baka ikako sina- sinabi na ba, bin, binring up niyo ba sa Presidente yan, Mister President, oras naman na maipasa at dumating sa desk mo, pirmahan mo, huwag mo naman i-veto, pirmahan mo naman.
huwag naman may veto kasi at one time also, yung security of tenure law, tayo naman sa T U C P, umabot na. Nasa uh, lamesa ng presidente, yung dating presidente, awa ng Diyos. Mahirap yun, uh, na-veto. So this time, dapat huwag naman ganyan, <laughs> walang vetoes. I don't want to talk about veto. I want to talk about the passage of this bill na long awaited uh, again thirty-six years ago. The first one was also done by T U C P uh, kasama Alvin.
Tama, tama po yun. Hindi, ibig ko po sabihin, nung nag-meeting kayo nung two days ago, hindi niyo po siya sinabihan na Mister President, huwag niyo naman i-veto, please.
Ang, ang, ang daming topic namin, uh, constant dialogue, uh, nandoon naman si Secretary Laguesma, yung mga labor leaders, pero we touch it on lightly lang. But I don't want uh, to preempt the decision of the President. What's important, I guess, is that anong decision sa both Congress and the Senate, hopefully he will respect that. The people have spoken, uh, kasama Alvin.
Tama yan. At ano sa palagay mo ang compromise amount? Sabi mo kanina, two hundred sa inyo, isang daan sa Senado. Ano yung compromise amount na increase?
Well, Well, uh, again, pasalamat tayo ni Speaker Martin Romualdez and of course, uh, doon sa Senado, ganito na lang. Uh, the easiest way, we just adopt option one, is to adopt the Senate version. We've done that before. Then again, that's one hundred. Or let's meet halfway. Sa gitna tayo. Parang negotiation yan eh. Parang yung sa C B A. So one fifty. But then again, my stand is two hundred. But then again, again, we don't want to preempt the actions of both uh, bicameral, uh, well, the committees of both the Senate and the Congress.
Oh.
So, uh, let's see. Pero this is a happy problem, uh, kasama Alvin.
Opo. So, opo.
Nandito na tayo. Tapusin na, please.
Tama nga. Tama po yan. Ano po, kami marami kami, mar- marami kaming manggagawa dito na, na magbebenepisyo sa, ma- sa ganyang dagdag sahod.
We want your support also, boss.
Kaya siyempre, susuportahan din po natin. Oh, by the way, gaano ba katindi ang pangangailangan na itaas? Kasi sabi ng iba, ang liit nga ng two hundred kung tutusin eh. Sa totoo lang, maliit nga yung two hundred. Lalo mas maliit ang one hundred. Gaano ba dapat ang realistic na dapat talaga na, na deserve ng mga manggagawa na increase?
Well, if you want the constitutionally mandated na living wage, that's one thousand two hundred in several studies of N G Os and of course universities.
Mm.
But then again, you know, we hear, and it has undergone long process, uh, both houses. two hundred pesos is a starting point, or one fifty or one hundred. Uh, as I said, uh, kasama Alvin, nandito na tayo, tapusin na lang. Uh, of all the uh, wage, kasi yung wage board tayo eh, only N C R nakapasa sa poverty threshold.
Yeah.
Lahat bagsak. Hindi pwede, is it a policy of this administration ni uh, uh, B B M na we maintain a minimum wage below poverty threshold?
Mm.
Masama naman yan. Surviving, uh, survival wages yan, di ba?
Oh, kaya nga.
Dapat iangat mo.
Oo.
Uh, iangat mo. If you have two hundred pesos, lahat, lahat, lahat na of all the regions of this country, uh, aabot na. Over the top na. Pero ano, at least na uh, it is a start. That's why uh, we are calling for this.
Okay. So sa lahat ng mga manggagawang nakamonitor sa atin ngayon, papasok na yan ng trabaho, ano ang uh, gusto mong maging state of mind nila, Congressman Mendoza? Dapat ba hopeful ba sila o cautious sila? <laughs> Kasi baka umasa sa wala. Ano po?
After thirty-six years, you know, kami na lang, uh, hope na lang talaga. And I said, I said yesterday, last night, sabi ko, when napasa ito, pasalamat ako sa mga kasama ko. There is still hope in this country. So please, uh, yeah, I am not promising anything. I am just one of the three hundred and of course the twenty-four senators. Uh, please uh, call your senators and your congressman, making sure talaga on Monday, tapos na ito. Uh, kasama Alvin.
Okay, sige po. Sana nga po, sana nga po. Kasi baka akala ng iba, approve na yun na yun. Ay hindi po, <laughs> may proseso pa.
Di, di po.
<laughs> May proseso pa.
<laughs>
Kailan tapusin. Baka, baka umasa kayo sa wala. Ano po? Yun, yun naman yung point ko.
Yeah.
Yan sa kahapon, sabi ko, ngiti na tagumpay. Pero hindi pa to tapos. Uh, tapusin natin. So we've waited thirty-six years.
Opo.
Uh, I'm sure we can wait a few, few more days. Sana po, pasado na sa both houses, kasi uh, tapos na. Doon ang naman ni Presidente. So, Mister President, if ever umaabot na dyan, aabot na dyan sa lamesa mo, do what is right for your legacy. Raising the uh, minimum wage is also raising the hopes and dreams of the Filipino workers. Para sa manggagawang Pilipino, uh, Kuya Alvin.
Well, well said. Maraming salamat, Congressman. Mabuhay po kayo. Good morning.
Mabuhay kayo, mabuhay. Thank you.
Si uh, Congressman Raymond Democrito Mendoza po, ang T U C P Party List at House Deputy Speaker.